Palit camera. Dahil malabo ang camera nito, main camera, front camera. Dahil malabo ang camera, pagpapalitin ko yung camera dito. Ito buo ang LCD nito, good. Nagagamit to. Bali yung sa camera malabo lang. Gagawin ko, papalitan ko ng camera ng iba na galing dito sa kaparehas ng model Vivo. Sira ang LCD nito. Kailangan din palitan. Bali ang gagawin ko dito, dahil malabo camera nito, pagpapalitin ko lang. At saka ito, hindi pa siya, ito yung pinaka-prueba na hindi pa siya nabubuksan. Hindi pa nabubuksan, meron pa siyang seal. Ito yung screw niya. Screw, yan mga tornilyo niya, mga tornilyo, mga tornilyo. Kung may mapapansin niyo po itong tornilyo, tornilyo din to. Pero meron siyang sticker, warranty seal. Ito isang patunay na hindi pa nabubuksan yung pinaka board niya, board ng cellphone. At saka to may warranty seal, hindi pa nabubuksan. Para pag malalamang nabubuksan niya, nabuksan na. Halimbawa ito, pupunitin itong screwdriver, ilalagay ko dyan, magka-crack yung papel, bali mapupunit siya.
Ayan na siya. Sira na yung papel niya, sticker. Ngayon, nabuksan na siya. Hindi malalaman kung nabuksan ang isang cellphone o hindi. Ngayon, tatanggalin ko yung mga tornilyo para makuha ko yung camera niya. Kasi dito may itong isa, buo na yung LCD nito, nagagamit na, malabo lang yung camera. May history kasi ito na nabasa to na water damage, pinunasan. Ngayon yung lens, nagkaroon siya ng bakat ng tubig or oil, langis, para mapatuna, para maprueba ko na lilinaw siya kapag nagpalit ako ng camera. Tatanggalin ko yung fingerprint ribbon. Tinanggal ko na yung protector niya sa flex fingerprint connector. Ayan, tanggal siya. Itutulak lang pataas. Ngayon, next naman itong gagawin. Tatanggalin to. Kapag magpapalit ng camera, ganito, iaangat lang po itong side na to or dito, dito, kung saan komportable. Ito yung main camera. Halimbawa dito, try ko itong tanggalin din. Pagpapalitin ko kung magkapares lang sila. Iingatan lang yung lens na huwag siyang madudumihan. Tapos, naglock na siya. Next ko, itong isa namang papalitan. Yan. Pangitaas. Tanggalin ko rito sa sira yung LCD. Kunin ko yung camera. Tapos ililipat ko siya rito. Titingnan ko kung may improvement, kung lilinaw yung camera nito. Ayun, kapag hindi talaga siya luminaw, ganun lang talaga yung camera nitong Vivo na to. Tapos yung front camera din, tanggalin ko. Ito yung front camera. Kunin ko din dito yung front camera. Eh, may dikit pa siya dahil hindi pa siya nagagalaw. Ay, kakabit ko rito yung front camera niya. Kailangan Check natin kung anong pagkakaiba niya. Ah, yung goma. Tatanggalin ko yung goma. Kaya hindi siya maipasok. Mayroon siyang goma. Dito yan. May goma na siya. Nandun yung goma eh. Yung dati niya. Ayan, gaya niya, may dumi siya. Kailangan tanggalin yun. Mapupunta sa lens, lalabo. Kakabit ko na. Ngayon, napagpalit ko na yung camera. Ilagay ko naman to rito. Tapos ito dito. Tutunog naman yan pag maglalak yung pinaka-connector niya. Camera connector papunta sa board. Yan. Stop yung camera, iingatan lang siya na wag mahahawakan yung lens. Magkakaroon ng bakat yan. Like fingerprint. Nagiging resulta nun, ano, labo camera niya. Ay, napagpalit ko na siya. Lilipat ko na yung frame. Nandito yung mga ano niya. Ayan, parehas lang sila, walang pinag-iba. Ngayon, pipili ako kung ano ba yung maganda. Dahil ito yung buong LCD, kaya ito yung piliin ko. Para wala pa maganda siyang tingnan. Ngayon, ikakabit ko na yung ribbon niya. Iingatan lang siya na wag mahihila. Kailangan nakaalalay.
Gagamitin ko tong ano niya, cover. Ang purpose nito para hindi siya matanggal, mahila. Titingnan ko kung i-on ko na yung power button. Yan, test natin kung malinaw yung camera. O, tingnan ko rito sa ano. Mas malinaw na siya kaysa yun sa dati niyang camera. Kaya malabo yung dati. Ma-history kasi na nabasa to ng tubig niya, para siyang oily nung pinalitan ko ng LCD. Kaya medyo malabo siya. Ngayon may improvement na siya. Kaya pinalitan ko na ano, may tamang-tama, may kaparehas na cellphone na hindi pa nagagalaw yung pinaka-board niya, IC. Pinagpalit ko lang muna ng camera habang wala pang pang budget sa LCD. So ayun guys, hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment. Salamat.